Hello Japan, kain po tayo guys. Tingnan mo. Binili ko lang siya sa ano, sa supermarket. Ang pangalan nito, Tonchin <laughs> Chang. Anong tawag dyan? Feeling ko humba yan guys. <laughs> Tonchin Chang. Itadakimasu. Parang luto ng Chinese. Ayan guys, kain na po tayo. Malambot. Collagen daw eh. First bite. Malambot. Pero may sawsawan ako dito. Kasi alam ko, matamis. Matamis ang mga timpla-timpla nila eh. Collagen siya guys. Collagen. Kapag sa Japan, collagen. Ay, di ba? Iba ang kanilang tawag. <clears throat> Feeling ko tumsoko to dito sa Japan. Iba lang ang pagkaluto. Sarap magkamay, magkamay na nga siguro ko. Kamayin ko guys. Kasi mabuto siya. Sawsaw natin dito kasi mas masarap pag may mero maanghang konti. Ang lambot. <clears throat> Sa Kinuya ko nabili ito guys. Sa mga taga dito dyan. Kung gusto niyong bumili para makatikim nito. Sa Kinuya. Dalawang ano siya. Dalawang klaseng flavor. Yung isa parang kulay puti.
Meron siyang bone marrow na oh. Maliit siya guys, kaso may bone marrow. Promise, masarap. Pag na-miss nyo yung humba ng Pinas. Hindi na ako magdagdag ng rice kasi lumalaki na po tayo. Sipsipin ko yung collagen. Meron siyang collagen sa loob yo. Kahit maliit siya guys. Ay, bibili ako ulit nito. Mina-microwave ko lang siya. Para mainit. Uminit konti. Ayan guys, masarap po siya talaga. Yan oh, meron kasi siyang balat ng pork. <laughs> Pig, kaya para talaga siyang humba guys. Kasi karamihan dito sa supermarket na mga karne, wala na silang mga balat ng kanilang ano guys, karne. Ito oh, balat ko siya guys. Ang lambot. Kaya bumili na kayo. Hanggang dito lang po guys kasi ang haba ng aking video. Thank you for watching.